Okay, magandang araw po. Nasa different location tayo ngayon mga utol kung napansin natin. Actually, dito sinut yung salamin-salamin ng Bini, no? If you're familiar do sa music video na yon mga kapatid, dito po yun exactly sinut. Nandito po tayo ngayon dahil sa isang shoot din. So, ayan. Ayan. So, yun yung parang sofa kung saan parang humiga yata yung isang member ng Bini, no? So, nakita ko. So, ito lang po yung exact place kung saan medyo pwede tayo mag-vlog. So, kanina kasi naka-receive tayo ng tanong. At ang tanong nga po sa atin is, paano kung halimbawang yung isang partner mo, yung taong nagugustuhan mo, taong minamahal mo, ay sadyang lumalayo sa'yo, di ba? Yung parang binibigyan ka ng hard times, pinahihirapan ka, at sa mga panahon na to ay nagkakaroon ka ng mga emotional struggles. Napakahirap po nito mga utol. In order to survive this one mga kapatid, ay syempre kailangan po natin ng direksyon. Kaya nga po sa coaching session ko, parating tinuturo ko na ang unang-unang gagawin natin is positioning. Pagka wala ka sa posisyon, kung masama ang timpla o lagay mo mga utol, of course, most likely hindi ka magsasucceed. Pero kung tama yung posisyon mo, kahit sabihin na natin mahirap yung taong yan, mahirap ma-in love, mas malaki po yung chances na kayo po ay mag-succeed mga utol. Unang-una, wag nating pakakawalan yung tinatawag po natin na halaga. Pagka ito po ay ibinaba natin, ibinigay natin mga utol, tayo po ay masisira. Alam natin na magiging very unattractive ito. Kaya nga po parati natin sinasabi na kailangan iparamdam mo sa kanya na may ability ka na tiisin siya. Kasi pag ito po ay hindi natin ipinaramdam, natural, hindi niya kagad makikita yung importance mo mga utol. Ang mga hinahabol natin or let's say taong nagugustuhan natin, taong minamahal natin, most likely may mga experience na po yung karamihan dyan, I would say. Yung iba naman kung wala mga utol, I'm sure they are already very familiar, di ba? So para mangyari ito mga utol, kung talagang gusto mo talagang mahalin or magustuhan ka niya, dapat po ipakita mo yung ability mo na kaya mo siyang tiisin. Why? Kasi alam naman po natin, ang karamihan po dyan mga utol ay may mga experiences na. Ang iba po dyan, malamang na malamang, ay naranasan na po kung halimbawang meron naghahabol sa kanila. So to make things different o yung situation para mapansin niya na kayo nga po ay parang iba, eh kailangan po ipakita niyo po sa kanya mga utol na meron kang ability or capacity na tiisin siya. It will set you apart. Doon mo makukuha yung atensyon. Kaya nga po sinasabi ko, pagka meron kang kakayahan to neglect or to ignore the person, it generates obsession. Kaya nga kung gusto mo talagang isip-isipin ka niya, o yung sinasabi nga po natin sa mga vlogs natin before na mapuyat siya sa kakaisip sa'yo mga utol, ay kailangan ipakita mo yung ability mo na tiisin siya. Kasi doon ka niya bibigyan ng halaga. Isa pa, pagka halimbawa pinaparamdam mo na meron kang capacity to do this, doon niya mararamdaman, mga utol, na kayo nga po ay talagang di ordinary pero dapat pahalagahan. Valuable. Why? It's because mai-display mo dito yung ability mo to take the risk. In order to attain this, kailangan marunong ka mag-focus. Kailangan kaya mong i-divert yung emotions mo. Kasi pag masyado kang focus, available, nakatutok sa kanya, mga utol, unattractive yun. Kaya in order for you to be attractive, kailangan ipakita mo sa kanya yung ability mo na tiisin siya. Kung ito po ay tungkol sa ex or breakup, yung ability mo to move on, mga utol. Dinidiscuss ko to many times sa mga vlogs ko na kung ipaparamdam mo yung kakayahan mo na kaya mo siyang tiisin, kaya mo maging independent even without him or her, mga utol, ituloy yung buhay mo pa rin. Kahit sabihin na nga po na alam niyang kayo po ay nasaktan o na-depress sa breakup, doon po niya kayo papahalagahan. Doon po siya magkakaroon ng second thought na siya po ay nagkamali sa pag-iwan sa iyo. Hanggat hindi mo ipinaparamdam ito, mga utol, hinding-hindi po niya maiisip na tayo po ay balikan. Hinding-hindi po niya mararamdaman yung tunay nating halaga. Ang mararamdaman lang niya, of course, is you're just that ordinary person na pagka iniwan mo ay masasaktan, malulungkot, at hindi na kayang bumangon. Ibahin po natin yung mga utol because in order for you to be different, to be valuable, kailangan iparamdam mo yung pagiging mature mo to handle rejections or breakup, for example. Maikling vlog lang to, mga utol, only just to help you nagtanong sa atin kanina para magkaroon din tayo ng clarity kung halimbawa kayo nga po ay naguguluhan, nalilito, at nasasaktan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.